Bistado ang tatlong magkakaibigan sa Parañaque na nagpanggap na mga ahente ng N B I. Sinubukan nilang mangikil sa isang tindahan gamit ang pekeng search warrant. Nagbabalik si Dave Abuel.
Sa kulungan ang bagsak ng tatlong magkakaibigang ito sa Parañaque. Nabisto ang pagpapanggap nila bilang mga ahente ng National Bureau of Investigation o N B I. Gamit ang pekeng search warrant, sinubukan nilang huthutan ng isang daang libong piso ang kahera ng isang tindahan sa Barangay Tambo. Ang dahilan, iligal daw ang mga paninda nitong sigarilyo.
Pinatawagan yung may-ari ng tindahan. Tapos doon nila sinabi na kung hindi sila makak- makikipag-areglo sa halagang one hundred thousand is ipapasara nila yung tindahan at kukuhanin din lahat ng nandun sa loob ng store nila.
Sinira pa ng mga sospek ang C C T V ng tindahan para hindi makunan ang pangyayari. Nagkataon namang napadaan ang gwardiya ng establishmento at inusisa ang gulo sa loob.
Nung chinek niya at pina-verify din yung kanilang mga I D, napag-alaman na hindi tunay yung search warrant na hawak nila kasi hindi siya nagmamatch dun sa kung ano yung talagang search warrant, kung ano yung hahanapin, ganun din yung tindahan na kanilang isa-search.
Dito na nagsumbong ang may-ari ng tindahan at ang gwardiya sa mga pulis na malapit sa lugar. Ayon sa Parañaque Police, hindi ito ang unang beses na nagpanggap ang mga naaresto bilang mga ahente ng N B I para makapangikil. Tikom naman ang bibig ng mga sospek ng usisain ng News five.
No comment na lang kami sa court na lang.
Mahaharap ang mga sospek sa reklamong robbery extortion, usurpation of authority, malicious mischief, grave threat at falsification of documents. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.